Yes, umok ni si Wawer. Hay. Dato ito'y bintar. Oh, ha? Amoy latan. Ah, <laughs> ito'y Ah, uh, bintar ta intay padasin ag line. kaduak ni Balong. Pag suksuka tekta. Balong mayan. Tan, uy. Kaya me, kaya dito. Oo, kaya. Ing la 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 Dito ni, kinga gari na Let's go, let's go. Let's <laughs> go. Weber ka, Weber. Hmm. Oh. Manong. Oh. Kaya? Kaya. It, ka <laughs> ah. <laughs> to, no, oh. Makisibo ka pa rin. Ha. Oh, Isibo mo Oh. Ha? Haan? Para makita malasin kumit no nagisibuhan sa <laughs> Let's go, let's go. Yon. At si Plenyo Sertedo,

dadayot din naku diwata ah ha uh yeah. ah. <laughs> Ano wah tik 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 <laughs> so, detan. O. Oh. Ready ni balungan. Ready na. Ready di akmeten. First time to ah. Yan first, first time ni balong. Oh. Toy bintar. Umuko si Wawer, zip line. Hindi man nag zip line. Paano sa panas? Wala na sa. <laughs> Oh, ang gawin na ikuti kuti. Okay. let's <laughs> no, go. Lang DJ na oh. Bilis lang po, o, mga mga Thank. mga 20-25 sige. Oh, so 'yun. 25 seconds, oh. Bitin pa 'yun, ah. Mm. Bilis, mga. Tek de, termit lingit mong balong eh. Oh. Remormit aming red horse. Eh. <laughs> red horse kada sa migleta bagimon eh, lingit mon. Oh. Oh, ano? Ano? Kaya? Kaya. <laughs> Kaya? Kaya. Kaya ko pang punta sa show sa Pasyo Cantong Bakaran ng oh, bike lang. Oh, Diyos ko. Oh. Kakayanin natin yan. Kakaya? Oh. Ayan oh, ba but... doon? Nag-enjoy ka? Enjoy. Oo. Um... Oh. Oh. Alek, alek, kamusta experience? Experience? Nakaga, nakagagaan ng loob. Oh, Awa! Ah. Woo! <laughs> uh, Nausawa ni Balongen. <laughs> Kaya naman, nang mo gamit lang. So, bali. Ewan. Lain na, mabali na yan. Kaya, diktigagagabi na tuming mo niya eh. Hey, uh, eh, yapon. Oh. Hey, shout out ka na bossing. Oh. Yes. Thank you so much, ah

Ayan in siya Yup, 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 Balong, ayos ba? Boss Balong. May attempt ni Balong ha ah. Sir, up pa sir. One step pa 'Yun oh. Patisika sir. O di ba enjoy ni Balong? Akapashare man 'ti Bintaren. Sir, Nice, nice. Tatang Balong. Ang tamay bike Tagbay, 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 sarap sa tagbay, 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 Oh, Central, awalin awalin <laughs> <laughs> oh, wow. me bike. Bike man man. Bike. Ah, taganan? Man man, Hanging bike. Ha. Ah. Oh. Haha. <laughs> <laughs> oh ready, ready. Okay. <laughs> Ay, sakay talaga ibulabak masis pero Yeah. Okay, siya ko bilang. lang pala. Hu. Dapat wala. Wen, alangan nga. Dapat ata. Sikat-sikat sikat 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 sikat

<laughs> ano na yung mas balong? Ang <laughs> preno ka! Ang preno na! Ang na! Ang na! Oh! lang! Relax lang! Oh, di ba? nakintasan ito na eh. Oh. Yuhuu! Sakatak ni Na? Sakatak ni Nanay. Oh, wala. So Sa pagsumatak ni Nanay. Oh. Nice one. Wala. Ang ka ito kaming nababalaw. Ayaw mo. Ayaw <laughs> mo? Di ba?